Yo, what's up? Good afternoon guys. For today's vlog guys, eh, dito kami dalawa ni Bunso oh, sa fourth floor. Kami ay maglilinis ng aming mga motor. Ayan guys, ah. Si Click guys, ang dungis eh. Kasi yan lagi guys ginagamit na si Click eh. Kasi pag maulan yan ang ginagamit niya. Ayan yung motor niya guys ah. Itim. Right? So, so yan guys, no? Ah, medyo madilim-dilim na hapon na naman guys. So, tingnan nyo. Makulimlim na naman yung labas. So, hindi namin alam kung abutan naman kami ng ulan ito pag uwi. Yun guys. Guys, yo. Nabulok na yung kotse namin. <laughs> Kotse namin dito. <laughs> Hindi, hindi na alagaan guys. So, <laughs> wala na.
Napabayaan na lang ako.
<laughs> Pinabayaan na lang. Ipakilo na lang namin yan guys. <laughs> Yan guys, so, Lancer. Yan o. Nabulok na. Alright guys, so binabad na namin guys ng sabon si ating Clicky. Yan guys. Nakababad na siya ng sabon. Yan, bumbahin mo muna eh. Ayun na guys, narinig nyo guys.
Oo.
Ayan, ayun guys, ang sinasabi ko.
Yun ang hudya.
Ang hudyat ng ano, ang huga, ang hudyat ng Panginoon na tayo ay ano, <laughs> tayo ay magbawasan ng kasalanan.
Aasin.
<laughs> Hmm, para tayo guys ay pagpapalain ng ating may kapal.
Pagpapalain.
Yun guys. Ah, uh, yun guys, magpapasalamat lang, lang muna tayo guys no, sa ating mga newly subscriber at sa ating mga viewers guys na hindi nagsasawa manood sa ating mga vlogs na ina-upload mga video natin guys. Thank you sa inyong lahat. Lalong-lalo na guys sa Panginoon guys. Hindi siya nakakalimot sa atin. At dapat hindi rin natin siya lagi guys makakalimutan dahil lahat-lahat ng nangyayari sa buhay natin guys ay andyan siya nakabantay sa atin. Right?
Mm.
So stay tuned lang tayo guys ha. Always safe and be a good health, be a good health lagi guys sa ating lahat. Right? So magkwentuhan muna tayo dito guys kasi si Bonso guys ay mag, nag-ano pa siya. Nagbabasa.
Nasa fourth floor kami guys, hindi muna kami umakyat ng hmm, rooftop dahil bawal pa nga pala talaga doon, hindi pa pwedeng mag-akyat-akyat doon. Kasi nung last vlog namin guys, umakyat kami doon, eh, nagsita na yung guard. So sumunod tayo guys sa mga rules, mga rules nila. Alright. So ayan guys, kumusta na kayong lahat? Shout out sa inyong lahat guys. Hindi ko na kayo guys maisa-isa dahil ang dami-dami nyo na. So nagpapasalamat ako guys sa inyong lahat, lahat, lahat kayo guys na mga nanonood lagi sa aking mga vlogs, yung mga subscriber ko guys na uh, nandyan o nakasubaybay sa atin at walang sawang manood. Maraming salamat sa inyong lahat-lahat guys sa tulong nyo sa ating channel guys. Konting kembot na lang guys yung channel natin guys, tayo ay makakatikim na ng spaghetti. <laughs> Spaghetti guys. Right? So sana guys, huwag kayong mag magsawang manood sa mga vlogs natin, no, na ina-upload, mga videos natin guys. Para lang guys sa malaking tulong yan guys sa ating channel. Alright. And guys, si Bunso nag-spray. Yan guys, ah, ano lang to guys, ah, linis. Ano lang to.
Linis libang.
Yan guys, mga pinapanlinis namin guys, oh. <laughs> Guys, ayan na. Joy. Ayan guys, kita ba? Ayan guys, Joy, baka naman mag baka naman Joy, bigyan mo ko yung <laughs> panlinis. Ayan guys, Joy yung pinapanlinis. Pinapanlinis namin guys. Kasi maganda kasi guys yung Joy, makintab guys yung plastic eh. Hindi siya ano, hindi siya maganit yung plastic pag na na anuhan siya. Nakuskos siya ng Joy. Yan guys, oh, panay naman guys ang galit, galit ng langit. Alright. Guys, ang dilim na. Oh, see? Ang dilim na guys sa labas. Oh, ayan. Oh. Pabagsak na naman yung ulan. Pabagsak na yung ulan. Ayan guys. Medyo hindi maganda guys ang view dito dahil ano, nasa fourth floor kami, madilim oh. Pag doon banda guys, oh, madilim na. Maliwanag lang dito banda sa akin dahil yung ano ng araw. Yung yung liwanag guys ng araw, ano pa, naka medyo terek-terek pa eh. Pag doon ka guys sa loob ng parking, medyo madilim na.
Kaya hindi maganda ang kuha doon, kaya dito lang muna tayo sa bandang labas. Yan guys. Yan guys, no, shout out nga pala sa mga kapatid ko dyan sa Mindanao. Shout out sa inyong lahat dyan. At sa mga kaibigan ko dyan sa Holiday Inn, shout out sa inyong lahat. Di ko na kayo isa-isahin dahil ang dami nyo. Mga pinsan ko sa Manila, sa province, shout out sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan kayo lahat. Hmm. Mamaya guys, magla-live ako dito sa ano, sa sa YouTube. Magla-live ako dito guys sa YouTube. Yun guys, para ano, kung mga sinong gustong pumasok, pasok lang kayo. Wala namang bayad ang pagpasok. Guys, busy si busy si Bunso guys, kakasali sa spray namin. Yun guys ah. Binababad pa niya guys sa sabon. Hmm. Mamaya, saka siya, saka yan pupunasan. Sabon muna guys para lumambot yung, yung mga talsik-talsik ng ulan. Alright? Yan guys, ang bula. Oh. Yan guys, ah. Nag-i-spray pa siya. Ano yan? Alright? Kasi kailangan din guys, kasi pag ang motor, pag lagi nababasa sa ulan, eh madalas kasi guys umuulan sa hapon eh. Nasasalo lagi nitong click ang ano, yung ulan saka mga putik, kaya dapat lagi siyang nililinis kasi Pag dum-, yung ulan kasi guys, eh, nagma-watermarks yung plastic. Pag hindi mo siya agad na sasabon. Si acidic kasi guys, yung may acid kasi yung ano eh, yung ulan na yan eh. May acid yung tubig niyan, kaya pag hindi mo agad guys mapunasan, ayan oh. Hmm, pati yung sa ilaw nga niya guys eh, yung salamin, nagkakaroon siya ng parang watermarks. So kailangan guys yung alaga. Ang motor talaga guys eh, no? Ano, kahit naman yung kotse, kailangan talagang alagaan dahil pag yung gamit sakay ka lang, hindi, wala kang karapatan mag ano, mag, ano ng sasakyan dahil kawawa ang sasakyan guys eh, madungis, tapos nanglilimahid, tapos sakay ka lang sakay, hindi ka man lang ipapagawa mo pag talagang malala na yung sakit niya, ay pangit yung ganyan guys na ano. <laughs> Pangit yung ganyang mm, magkaroon ka ng mga sasakyan. Dapat kung hindi mo kayang i-maintenance yung sasakyan mo, ipawashing mo na lang lagi para hindi nang lilimahid. So dito ko na guys ikakat yung video natin, no, kasi ay maglilinis muna kami kasi pagkatapos nito guys i-linisin, iwawax pa namin to para medyo kumintab niya. Ang gagamitin nga pala namin wax dyan guys, yung Magic Gatas. Ang tagal na yung Magic Gatas namin guys, isang galon kasi binili namin nun. Hanggang ngayon buhay pa, ilang halos isang taon na. Halos isang taon na, ang tagal na nun. Alright, so kailangan guys pahira natin siya ng wax para medyo kumintab-kintab lang siya. Alright. So, yun lang guys. Bye-bye. Eh, sana po guys itong ating vlog no, nakatulong din sa inyo. Sa mga may motor dyan na mahilig din maglinis, sana po ah, tuloy-tuloy nyo lang paglilinis nyo. Shout out sa inyong lahat dyan. Bye-bye! See you next vlog!